Sometimes, when we touch.
Sometimes, when we touch.
Magandang umaga, Macho Bibbo at MakiRena. Ako si Vivian, isa akong factory worker, thirty-eight years old ng Valenzuela City. Galing ako sa broken marriage. Naghanap ng iba ang asawa ko. MakiBibbo, walong taon na akong walang karelasyon, walong taon na akong walang special someone, walong taon na akong walang kaagoy.
Yay.
Kumbaga, inaagyo na ang puso ko. Ang puso pala.
Ah, puso pala inaaliw.
Sabi naman pala eh, oo. Kumbaga inaagyo na ang puso ko. Binuhos ko na lang ang mga oras ko sa tatlong anak ko, MakiBibbo. Pero nagbago ang lahat nang umpisa na kong ligawan ng katrabaho ko sa factory na si James. Mabait at nagkakasundo kami ni James sa lahat ng bagay. In love na rin ako kay James. Kaso, mare at pare, sabi ng panganay na anak ko na twelve years old, ayaw daw niyang magka-boyfriend ako ulit. Magagalit siya at masasaktan ang panganay na anak ko. Eh paano yan, may isip na siya, Macho Bibbo at MakiRena. Susundin ko ba ang puso ko o yung anak ko?
Mm-hmm.
Damayan niyo naman ako. Vivian. May agyo. Ay, may agyo. Ano ba? Ano? <laughs> Vivian ng Valenzuela City.
Damayan natin mga kapitbahay si Vivian sa dulang Mare. May agyo na. Ay, ayan. Break time na. Makakain na nga muna. Pero kailangan ko itong bilisan. Bibilisan ko yung lakad ko dahil baka makita ko ni James. Ay, hindi na bilisan. Ayan na.
Vivian!
Ay, naku, na nga sabi ko.
Be! Sabi ko na nga ba, ikaw yan eh.
Ah, ah eh, hindi, J- Hindi, James.
Iniiwasan mo ba ako, Vivian?
May problema lang talaga ako eh.
Problema?
Oo.
Anong problema yun, Vivian?
Eh, eh,
Ikaw ah, pinagtataguan mo na ako ah. Nagtatago ka na sa akin. Akala ko ba eh, special na yung pagtitinginan natin. Alam mo namang mahal na kita, Vivian.
eh, kasi alam mo namang matagal na panahon na akong walang karelasyon. Alam mo bang gusto ko na sanang sumuko sa pag-ibig pero nang dumating ka, James, nagbago ang lahat. Gusto ko ulit malasap ang sarap ng pakikipagrelasyon.
Yun naman pala eh. Eh bakit hindi mo pagbigyan yung pag-iibigan natin? Eh, Vivian naman. Alam mo namang gigil na gigil na ako sa'yo eh. Gigil na gigil na ako sa'yo.
Oo. Oo, alam ko, James.
Halika na.
Alam ko yun. Kung gigil na gigil ka ng paligayahin ako, mas lalo ako.
Ha?
Mas gigil na gigil akong paligayahin at ibigay sa'yo ang puso at sarili ko. Eh kaso, yung panganay ko kasi.
Eh, bakit ba? Ano bang meron sa panganay mo, Vivian?
Kasi yung panganay ko, si Diwata, eh, may isip na kasi yun si Diwata eh. twelve years old na siya. Sabi niya sa akin, wag na wag daw ako magbo-boyfriend ulit. Ayaw niya, magagalit siya sa akin. Yun ang rason kung bakit naging malamig ako sa'yo, James.
Ano? Eh, paano na tayo, Vivian?
Ewan ko. Mahal kita, James. Gustong gusto ko na. Kaso yung anak ko eh. Masasaktan ko siya. Ayokong mangyari yun. Okay, kawawa naman si Diwata.
Nakaiyak! Sobrang naiyak ako, Mare!
Siyempre, kawawa naman agiwin eh.
Sa dulang, Mare, may agyo na. Ang puso pala talaga.
Oo, inagiw na.
May agyo na.
Matagal na kasing bakante ang puso. Walang nang ano, may, may space na malaki eh. Space for rent, kumbaga.
Mm-mm. Handa na sana akong bulat-latin eh. <laughs> Anong bulat-latin ni Macho Bibbo?
May agiw na ang puso. Baka kailangan alikabukan.
Ayan, damayan natin si Vivian. So, uh, eight years kang uh, natenga, Mare. Eh, tama ba yan? Tama ba, Mare? Natenga, Mare? Walong taon nang uh, ikaw ay walang karelasyon, walong taon ka nang walang boyfriend, walong taon ka nang hindi nagmamahal, walong taon ka nang walang kaagoy.
Mm-mm.
Pero nagbago ang lahat. Diyan sa factory na pinagtatrabahoan mo, may nanligaw sa yung katrabaho mo, si James.
Yan.
Yun! Kaya lang yung panganay mo.
Parang matinding vacuum ang kailangan dito kasi ang daming agiw.
Bakit, Mare?
Vacuum ang kailangan. Babacuumin si Vivian.
Ayan, yan. Kaya lang yung panganay mo, tatlo na yung anak mo, yung panganay mo may isip na.
Mm.
Ano pangalan ng anak mo?
Si Diwata.
Si Diwata.
Ganda pangalan, no?
Ganda. Ayan. Malamang pa- kamukha mo yan panganay mo, si Diwata. Kahawig mo yan, Mare. Siyempre, yung mga, mga panganay, kahawig mo yan eh. Oh. Si, mm,
Diyan ka na lang, iba na yung Diwata dito eh. Iba na.
kaya lang eh, yung panganay mo may isip na, Mare, pinagbabawalan ka na pumasok ulit sa isang relasyon o mag-boyfriend, magjowa, dahil sabi ng panganay mo, ayaw na niya, masasaktan siya, magagalit yung panganay mo pag nalaman ng panganay mo na nag-boyfriend ka.
Oo. Mm-mm. Pakisabi po kay Diwata, pakibati po yung kaibigan ko. Birthday niya po ngayon.
Lilipas din niya. <laughs>
Bago lumipas, bago lumipas.
Ayan, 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 ayan.
<laughs> Eto na nga, zero nine seven seven, seven thousand nine one five text line at Viber line na yan ha, mga kapitbahay. Pwede rin po sa ating official G C ninety-one point five Win Radio Manila Official.
Ito na nga mga kapitbahay.
MakiBibbo sa Umaga.
Anong sabi ng mga kapitbahay natin?
Ang sabi dito ni Precious ng Las Piñas, pakisabi po kay James, unahin na muna niyang ligawan ang anak niyang si Diwata. Baka sakaling lumambot ang puso.
Diba?
Ayun.
Unahin ang anak na ligawan.
Liligawan talaga.
I mean, unahin suyu-suyuin.
<laughs>
Kasi baka mamaya sa'yo lang kasi sumusuyo, di ba, Vivian?
Ayun. Oh. Kasi alam mo naman sa drama natin, Mare, ikaw, Vivian, kung si James gigil na gigil sa'yo, gigil na gigil ka na, <laughs> paligayahin siya.
Ikaw din, mas gigil na gigil ka.
<laughs> Kasi nga, may agyo na, Mare.
Oo.
Walong taon nang wala kang boyfriend. Gigil na gigil ka, Mare. Na ipa-vacuum.
Parang, parang deep cleaning ang kailangan dyan, Mare.
Deeply.
Deep cleaning talaga, Mare. Para mahigop ang mga agyo.
Ah, sige nga. Malabanan, pasok.
Puso Negro.
<laughs> Agad.
O, pre- sabi ni Precious yun nga, unahin mong ligawan, James, yung anak niya. Kasi para kahit papano, di ba, malay mo, mahilot pa, ba, lumambot ang puso at pumayag na makipagjowa ang nanay.
Mm. Lap trip po yung gigil na gigil sa isa't isa. Sabi ni Mika ng San Juan, oo nga naman, oo. Kung gigil ka, mas gigil ako sa'yo.
Sabi?
Oo. Kung gigil ka sa akin, Mare, mas gigil ako sa'yo, Mare. Gigil na gigil na ako sa'yo.
Talaga? Halika.
Kaya gusto ko, yan talaga.
Ano yung pagigigil mo?
Nakaka-excite nga naman yung mga relasyon na ganyan. Gigil na gigil na sa isa't isa.
Sabi naman dito ng kamari nating si Jel,
Sige, no, noted po, noted yung pagigigil. Kuhang-kuha mo yung gigil namin.
hindi mo matuturuan ang puso mo kahit anong gawin mo, Vivian.
Ay, ganon.
Pag nakaramdam ka na ng spark at sineseryoso ka naman ni James, push na yan. Pwede naman muna maghintay at magkaroon ng relasyon kayo.
Pwede ba munang itago muna, Mare?
Tago-tago muna.
Tago-tago muna.
Magsogo daw muna kayo. Ano?
Ay, ano to?
Kung nagmamadali na kayo.
Ay, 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 ay. Okay. <laughs> Kung gigil na gigil na kayo. <laughs> Doon na kayo sa lugar ng mga nagigigil.
Oo. Hindi pwede naman siguro itago nyo muna, pero kasi baka hindi makaya ni Vivian, hindi ba? Parang magigilty si Vivian.
Mm-mm. Kasi nga, mahirap nga naman itong gustong-gusto mo ng... Kasi in love ka na, Maring Vivian.
Mm-mm, mm-mm.
In love ka na dyan sa katrabaho mo sa factory, si James. Kaya lang nga, pinapangat, pinangahawakan mo yung sinabi ng panganay mong anak na si Diwata na, ayan, huwag kang magbo-boyfriend kasi magagalit siya.
Mm-mm. Ah. Ay, sorry si Ma'am Estela ang sabi niya.
Ano sabi ni Stella?
Maret pare, pinagdaanan ko na yan. Alam nyo ba?
Sabi?
Alam nyo ba na pinrioritize ko pa rin ang tatlo kong anak?
Sige nga.
Ngayon, napatapos ko na ang mga anak ko.
Mm-mm.
Lahat sila payag na na mag-boyfriend ako. It's about time to be happy na ako, to find my life partner.
Teka lang. Okay lang. Mas na, lalo ako ng problema. So, mga anak mo, eh may agyaw na nga. So, ano na? <laughs> Kung ipagpapaliban mo pa to, ano na mangyayari dito?
Siya kasi, siya kasi, pinag, pinrioritize niya yung mga anak niya. Pinatapos niya muna. And then, nung nakapagtapos, may kanya-kanya ng buhay. It's time. It's about time na magkaroon siya ng sarili niyang kaligayahan. So, kumbaga, inuna niya muna yung mga ano, uh, obligasyon niya sa anak niya.
Mm-mm.
Hindi naman masama yun, hindi ba?
Ay, nako talaga naman.
Number one pa rin dapat talaga ang mga anak natin kasi yan ang priority natin talaga.
Alam mo, pwede nang tumira si Spider-Man dyan, ha, pagka pinatagalupan siya.
Eh, mare, i-maintain mo na lang ang paglilinis.
<laughs> Ayan. Pwede naman ano.
Main, pwede mo maintenance.
Mm-mm.
Or kung gusto mo nga, itago mo na lang, pero syempre, nakaka-guilty naman yan sa anak mo, hindi ba?
Oo nga naman.
Ikaw. Pero para sa akin, pare, priority ko pa rin ang anak ko.
Mga anak mo, no, unahin mo, Mare.
Anak ko pa rin ang pipiliin ko kasi ang lalaki nandyan lang naman yan.
Kasi nga, hindi mo naman natin ma, eh, sasantabi na may isip na yung anak mo.
Yes.
Siyempre, makaka-, makakadiscover yan, Mare, kahit itago mo man yan.
Ah, ah.
Kasi twelve years old.
Hindi naman yan tanga.
Oo, dose na yan, Mare, twelve years old na, di ba?
Ah, oh. Oo.
Lalo pa ngayon na social media era. O, ayan, di ba?
Yes. Mm-mm.
Malaman niya, patwitams kayo ng katrabaho mo. Ayan, masasaktan siya.
Tsaka na raw jumowa si mama pag may rayuma na. <laughs> Eto talaga, oo.
Ay, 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 ay.
Hindi kasi, di ba, dapat ang anak-anak mo na. Pero kung seryoso talaga sa'yo si James, gagawin niya ng lahat.
Mm. Ayan, nandyan pa rin siya, oh, kahit ano mangyari, ano.
Susuyuin kahit sino. Oo.
Ayan, ay ikaw, umpisa mo sa uh, pagpapaliwanag sa anak mo na, anak, si mama kasi ganito, ganyan, di ba?
Mm-mm.
Unawain mo si mama kasi uh, matagal din na panahon ako na walang, uh, alam mo naman yung nangyari sa amin ng papa mo. Gusto ko rin lumigaya, anak.
Yes. Oo.
Okay, kaya ipapaampun na kita. <laughs> Ano, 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 hindi, hindi, hindi.
Ay, grabe naman. Hoy! Grabe naman makasariling desisyon.
Ano papa mo? Eh, nak, oo.
Hindi, kung mahal ka talaga ni James, pwedeng maghintay yan.
May nagpapatibok ngayon sa puso ni mama mo.
Mm.
Gusto ko malaman mo para wala nang, hindi ba, hindi ka na masaktan at hindi ka na mabigla. May nagpapatibok ngayon sa puso ni mama mo.
Mm.
So sana eh, uh, respetuhin mo at uh, huwag ka mag-alala, hindi naman pababa, hindi naman hindi naman kabawasan yun ng pagiging ina ko sa inyo.
Mm.
Mas gagalingan ko pa ang responsibilidad. Ayaw niyo nun, may inspirasyon na ako, anak.
Charot, ma!
<laughs> Charot ma!
Charot!
Hindi na.
Charot ka dyan, ma. Mas lalo ka mawawala ng time sa amin, ma. Charot! <laughs> Hindi, kung mahal ka talaga ni James, makakapaghintay yan.
Ayaw nga.
At syempre, di ba, susuyuin niya ng mga anak mo.
Oo nga naman.
More than anyone else.
Siyempre, siyang tunay, walang labis humigit kumulang. Ayan, si Vivian. Maraming salamat sa inyong pagdamay sa nakakaiyak nating kwento ngayong umaga. Ang Mare may agiw na.
Ninety-one point five Win Radio.